Magandang araw po sa ating lahat. Okay, samahan niyo po muna ako mag-prepare nitong aming ulam ngayong umaga. So may binili nga po pala akong upo at sabi ko ay since may bagoong ay masarap po itong ilaga. Tapos lalagyan lang po natin ng luya, sibuyas at paminta at syempre lalagyan din po natin itong bagoong para magkaroon po siya ng lasa. Nilagyan ko din po ng dahon ng sili. Ito po ay kinuha ko sa tanim ni Mama. Okay, may mga nagtatanong sa akin kung ano daw ang ginagamit kong drone. Kung baguhan ka pa lang magpalipad at gusto mong medyo madali lang i-operate, ito ang maganda para sa'yo. So ito na nga po, ang ginagamit kong drone ay DJI Mini 2. DJI, baka naman. Ewan ko ba kung bakit nakahiligan kong magpalipad samantalang sa totoo lang may fear of heights po ako talaga. So magbibigay lang po ako ng konting info about DJI Mini 2. Si DJI Mini 2 ay maganda talaga ang camera, may 1080, 2K hanggang 4K ang quality ng video niya. Meron din siyang special features. Ito ay ang quick shots kung saan automatic siyang may sariling program na siya mismo ang gagawa ng mala cinematic videos para sa'yo, kagaya ng Dronie, rocket, helix, and boomerang. Super ganda rin po ng quality ng camera niya at meron din po siyang features na panorama, wide angle, and globe shots.
Lang, mami.
And kung hindi mo makita yung drone mo, may RTH button po ito or return to home. Pipindutin mo lang siya para umuwi para sa'yo. Ginagamit ko nga po pala ito para mai-promote ang angking ganda ng lugar dito sa amin. So samahan niyo po ako mga kabalat, paki-like, follow, and share na rin po ng aking mga videos. Marami po salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Paki-subscribe na rin po ng aking YouTube channel. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. See you in my next vlog. Bye!